Ilang araw nang nasa 41 level ang halaga ng piso kontra dolyar.
Ano naman kaya ang epekto nito sa ating ekonomiya? Alamin sa report ng saksing si Mav Gonzalez.
Mula nitong Martes hanggang sa pagsasara ng palitan kanina, nananatili sa 41 level ang piso, bagay na huling nangyari noon pang 2008. Ayon sa mga eksperto, may pakinabang daw ang bansa sa paglakas ng piso kontra sa ibang currency tulad ng dolyar. Ang mga imported na bilihin o produktong may imported material nagiging mas mura. Pati singil sa ilang serbisyo na apektado ng palitan ng piso't dolyar, pwede ring bumaba. At ang mga dayuhang negosyante, mas naiengganyong mamuhunan dahil lalabas na mas mura ang gastos nila.
Sa programa ng ni PNoy ngayon, yung Matuwid na Daan, nagiging maganda yung pagtingin ng ibang bansa sa political situation natin. So, yung mga investors, ang piniprefer nila ay yung mga assets na valued in terms of pesos. So, tataas yung demand for pesos.
Pati ang utang ng gobyerno at maging ng mga negosyo na nasa foreign currency, bumababa ang halaga. Pero ang mga tulad ni Camille na umaasa sa padalang dinar ng ama na nagtatrabaho bilang guro sa Bahrain, hindi ganap na masaya. Liliit kasi ang halaga ng padala sa kanila.
Ngayon na tumataas yung piso, syempre maganda yon para sa Pilipinas, 'di ba? Kailangan ikatuwa natin yon. Pero para sa amin kasi medyo naapektuhan. Kailangan ma-cover up yung kung ano yung hindi sumasapat dun sa exchange rate natin ngayon. So may mga overtime work.
May 10 milyong overseas Filipino workers sa buong mundo at nitong nakaraang taon, nagpasok sila ng mahigit 20 bilyong dolyar o humigit kumulang 800 bilyong piso. Pero hindi lang sila at ang kanilang mga pamilya ang apektado. Sapul din ang mga exporter na mababawasan ng kita dahil mas maliit na lang ang halaga sa piso ng mga produktong ibinibenta nila sa dolyar.
Naapektuhan sa pagtaas ng piso ay yung mga local producers. So kung magpapatuloy yung pagtaas ng presyo, maaaring they will be driven out of the market, meaning magsasara sila, mawawalan sila ng hanap buhay. So yung mga ini-employ na mga trabahador, mawawalan ng trabaho.
Sa ngayon, hindi pa malinaw kung magtutuloy-tuloy ang paglakas ng piso, bagay na masusing binabantayan ni Camille at ng ekonomiyang ayon sa ilan ay pinalutang ng dolyar. Ako si Mav Gonzalez, ang inyong saksi.